Hello! Happy Easter Sunday sa inyong lahat. Magluto na tayo ng adobo. Pwede nang magbaboy ngayon. Diba masaya ang lahat kasi maluluto na natin yung gusto nyo, lalo yung mga bata. Maluluto na nila yung gusto nilang ulam. Karne-karne. Ilang araw din na gulay-gulay. Alam kong matamlay yung mga bata ng mga nakaraang araw kasi syempre bawal ang ano eh, karne-karne eh. Kaya <laughs> sigurado ako dyan na matamlay yung mga bata na hindi mahilig kumain ng gulay. Pero hindi nyo alam, ang gulay at isda ay masustansya. Dapat kumakain kayo noon. Hindi puro lang baboy at manok. Diba? Mga ka-baby love dyan, pag puro baboy manok, nakaka-high blood yun. Kailangan minsan mag-isda din kayo at gulay. Bagay, di nyo naman ako masisi kasi mga anak ko ganyan din. Hindi rin nakain ng gulay. Nako. Ako lang talaga ang kakain. Ngayon, dadalawa lang na naman uli kami ni Kim at saka si Tana lang. Wala si Alex, nasa kabila. Kaya ang ulam natin ay kailangan yung tama lang din sa isang araw. Kasi pag sobra-sobra na naman, mahirap na naman bukas, iba na naman, dapat iba na naman bukas. Yun. Birthday na ating friendship, pupunta tayo mamaya doon kay Ate LP. Kaya magluto na tayo para tayo ay makagora na doon. Diba? Lagyan natin ang ating bawang sibuyas. At ito, ang ating laurel at pampalasa. Dadalawa lang uli kami kakain, kaya ang lulutuin ko, good for 2 persons lang. Tara naman ay hindi naman na. Hindi naman yun nag-uulam. Alam mo ba yun, kahit kanin lang kinakain yun. Mas wag lang siyang mag-ulam. Batang yun eh. Ano din yun eh. Ito na ating ingredients. Ayan, bawang sibuyas, laurel at magic sarap. Ito ang ating baboy. Yan. Isa na natin. Para tayo may nagagawa na. Yan. Pasensya na sa brasong malaki. Taba pa rin. Pero tayo nagwo-workout naman. Kaya Kahit papaano nababawasan naman yan pag tayo nag-workout, di ba mga kabibilab? Ang importante nag-workout. Kasi pag hindi, lalong lalaki yan. Ang workout ko naman para sa arms at saka sa tummy. Diba? Liliit ka din. Pag lumiit ka, nako, gisa na tayo. Wait. Yan, gisa-gisa na tayo, mga ka-baby love ko. Ito namang damit na to, masyadong revealing. Sobra kasing init ngayon mga ka-baby love, kaya mas ano talagang mag-sando-sando muna kasi malupit ang ating kainitan ngayon. Summer talaga. Kaya kung ayaw mong masupukate at <laughs> mamatay sa init, kailangan magsando-sando tayo. Kaso lang, pasensya na, medyo revealing minsan ang sando natin. Hindi natin gusto na makita ang mga bulubundukin dyan. Kaso lang talagang lumalabas. Bakit? Wala namang aano dyan. Single ka, uy, paalala sa'yo. <laughs> Kaya huwag kang ano dyan. Single ka, huwag kang ano-ano dyan. <laughs> Ayan, gisa-gisa na natin ang ating sibuyas, bawang. As usual, pag brown-brown na siya, pwede na siyang ilagay yung ating baboy. Napakadali lang po ng adobo. Diyos ko, kahit nakapikit ka, kaya mong gawin. Kaya ito yung inulam namin kasi napakadali, napakasimple. Kahit nakapikit ka, memorize mo na yung <laughs> ilalagay mo. Toyo suka lang naman, Diyos ko po. Sa gisa, toyo suka. Ayan, ilagay natin yung ating baboy. Yan. Lagyan natin yung baboy, huwag po yung magtapon. Laging ganyan lang ang ano namin dito, ulam. Kaunti lang kasi dadalawa lang kami. Si Alex nasa kabila naman, kaya talagang tinitipid ko lang din talaga yung aming ulam kasi pag marami hindi nauubos, sayang naman. Lagyan natin yung Maggi.
Tapos syempre yung suka at saka toyo, diba? Suka at toyo na tayo. Yan. Ay! Oo, wag nating hahaluin pag naglagay tayo ng suka para hindi papangit ang lasa. Yan. Konting toyo, yung makulayan lang siya, huwag masyadong marami at maalat. Pagka nag-aadobo kayo, huwag na kayong pag naglagay na kayo ng toyo, tip lang, huwag kayo maglalagay ng asin kasi para nababalanse lang yung toyo kasi maalat na, kaya kailangan huwag na tayong maglalagay ng asin kasi para balanse lang yung alat niya. Kasi may maglalagay pa kayo ng magic sarap, tapos maglalagay pa kayo ng asin, mapapaalat ang adobo. Kaya balanse nyo lang. Toyo ay tama na. Tapos magic sarap, lagyan nyo kung ano man ang gusto nyo ilagay dyan, o vetsin, no? Anong pampalasa nyo ba? Bahala na kayo. Tapos, huwag nyo nang lalagyan ng asin kasi yun ang magpapaalat. Nakakaumay pag maalat. Depende kung ang mataas ang ano mo, ang timpla mo, pwede ka namang malagay konti lang, konti lang. Lagyan na natin ang ating laurel. Hindi ko lalahatin kasi ang dami ng laman ng laurel. Pwede siya sa dalawang luto. Ayan. Ayan, pampaswerte rin to sa wallet. Ilagay ninyo. Wag lang to, hahanapin nyo lang yung buo yung dahon. Nilalagay ko rin to sa wallet. Pampaswerte. Wala namang masama. Malay mo, diba? Swertehin tayo. Tapos lagyan natin ng paminta. Hindi rin ako masyado sa paminta, kaya kaunti lang din. Pampaano lang din. Ang mahilig maglagay ito ng paminta, sige, mahilig din sa paminta. Pero ako hindi ako masyado mahilig sa paminta. Ewan ko, hindi ko gusto yung lasa pag na, hindi ko gusto yung lasa kapag na ano ko siya, nakakain ko siya, hindi ko gusto yung lasa ng paminta. Ewan ko. Ewan ko, di sa kaartihan, ayaw ng dila ko. Sili yun. Sili talaga ako. Ayun, nasa na ng ating adobo. Antayin na lang natin siyang kumulo. Mahina lang ang apoy para hindi siya masyadong smooth lang yung kanyang pagkaka...
Smooth lang ang kanyang pagkakalambot ng baboy. Wala ako tuloy. Hindi kasi iniisip ko kasi kung lalagyan ko ng sili kasi minsan trip ko lang din na spicy siya. Kahit adobo, spicy adobo. Masarap naman, try nyo. Adobo na maanghang ng konti. Depende naman sa inyo yun kung gusto nyo o ayaw nyo. Antayin lang natin na kumulo. Ay mga kabebe love ko, ano bang menu nyo for today? Easter Sunday. Kung may itlog nga lang, pwede mong lagyan ng itlog yung adobo mo para talagang Easter Sunday ang datingan. Diba? Dami pa naming ulam. Meron pa kami dyan yung ginisang upo. Nalagyan ko ng pusit. Tapos, ayan, may adobo na naman tayo. Magluluto na ako para kahit gumora tayo mamaya kay Ate LP, meron ng pagkain dito yung mga bata. Ganun naman ako kahit noon. Pag kunyari meron akong pupuntang birthday o may invited ako sa isang party-party dyan, lagi akong nagluluto muna bago gumora kasi gusto ko kahit nasa ganun ako, okasyon ako, gusto ko yung mga bata may makain sila dito. Kaya ako kahit naman minsan nai-invite din akong magganyan-ganyan, mag-inom, mag-video okay, kasi yun na lang ang libangan ko talaga eh. Nagluluto muna ako para walang problema, may pagkain yung mga anak, mga bata dito. Yun. Yun na nga lang kaligayahan natin tapos, di ba? Sana wala na ang palya sa mundo. Yung mga kaligayahan ng bawat isa ibigay nyo na. Yun na nga lang nagpapaligaya sa akin, yung makikibanding ako sa mga totoong kaibigan. Kasi natuto na ako ngayon sa mga plastic na kaibigan, di ayoko na. Kaya yun, doon na lang tayo sa mga totoo sa atin. At least na-appreciate yung effort natin na hindi tayo hinahanapan ng kung ano-ano, di ba? Yung kaibigan na <laughs> kahit wala kang pera, <laughs> nandyan. Yung kaibigan na hindi ka sisiraan kahit nakatalikod ka. Yun ang gusto ko sa mga kaibigan. Kaya naging wais na ako. Kailangan natin matuto sa buhay na hindi lahat ng dumidikit sa'yo ay totoo sa'yo. Kaya marami tayong natutunan kasi hindi naman na tayo bata. Mature na tayo sa mga ganyan na ano, diba? Lahat naman tayo nagmamature. Kaya doon tayo sa mga kaibigan na kahit wala ka, kahit nakatalikod ka, di ka nila sisiraan, di ba? Ako, kinikip ko yung mga ganun kasi bibihira yun eh. Kaya, ayun, isa na si Ate LB doon sa kinikip ko kasi malayo man yung agwat ng edad namin pero Bagets yun kasama sa buhay. Makakasama mo siyang mag-relax, mag-bonding-bonding. Ano, kumbaga sa ano eh, game yun sa kahit kasama niya eh mga bata-bata pa, walang problema. Masaya. Happy birthday, Ate LB. Mamaya, kita-kits tayo dyan. Magluto muna tayo para sa mga anak natin. Happy birthday, kaibigan. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Diba? Happy Easter Sunday sa lahat din. Bye-bye. Luto na mga kababy love ko, mga kamami. Luto na tayo.